Guys, ng tanghalian. So, ito yung aking pagkain, guys. Share ko sa inyo simpleng pagkain. Simpleng pagkain, Inday. Tilapia. And, meron ako dito, ano, ginisang ginamos sa kamatis at bawang. At dahil Friday, meron tayong munggo for only thirty pesos. Ayan. Hindi na ako nagluto, guys. Kasi ayaw ng mga anak ko ng munggo eh. Ay, kumakain sila pero konti lang. Sayang lang pag nagluto ako. So, kain tayo, guys. Samahan niyo akong kumain. Ayan. Magkakamay tayo. Malinis yung kamay ko, guys. Ah. So, kain na tayo. Ayan lang yan. Kain tayo. Lagyan natin ng munggo ang ating kanin. So, lagyan mo tilapia. Masarap. Kain ka na, Benteng. Sarap mo ano, guys. Ginamos. Ginisang ginamos. Ito na munggo. Ang alaga ko, pakainin ko na pagtapos kong kumain. Meron silang ulam, binili ko silang adobong manok. Bawal sa kanila yung ano eh. Bawal itong bagoong. Munggo. Munggo day. Kain. Sky. Mm. Sarap talaga ng bagoong. Ginisang ginamos. Yummy.
With tilapia. Mm. Wala ka. Mamaya pa uwi yung mga anak ko guys. Four. So, school na sila na ng halian. Yummy. Yummy food. Mm. Ano yung ano dyan dalawa ha? Benten? Kain na kayo, tapos na si mama. Tapos lang kumain guys. Hap. Ang tubig. Finish. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.